Kain tayo, guys. Sarap. Dinengdeng, oh. Good morning, guys. Andito na naman tayo sa pwesto ko. At kakain na naman tayo. Kaso nga lang, ang kakainin natin ay gulay. Kaso niluluto pa eh. Ayun, oh. Anong gulay yan, ma? Saluyot.
Saluyot, sitaw, singkamas, patola.
Uy. Sarap ng dinengdeng. Saluyot, papaya, sitaw, tas bulaklak. Tas may isdang sahog. Di ba? Mga Ilocano ganun eh. Mamaya ipapakita ko. So guys, ito na, ipapakita ko na yung ulam natin. Ayun oh. Di ba? Mainit-init pa. Mainit-init pa na ang tawag ng dinengdeng. Dinengdeng sa Ilocano. Masarap kasi mag-ulam ng dinengdeng sa umaga. Lalo na yung mga Ilocano eh, mahilig sa ganyan. So guys, kain tayo. Dinengdeng. Sarap, masarap yung sabaw. May ano pa yan, may isda pa na inihaw. Yun, sarap. Kain tayo. Kain tayo, guys. Sarap. Dinengdeng, oh. Sa umaga, masarap ang dinengdeng. Tapos mainit na sabaw. Aba nakalagay dito, singkamas. Singkamas, patola, bulaklak ng kalabasa. Yung bulaklak ng kalabasa. <clears throat> Patola. <clears throat> Tsaka saluyot. Sarap. Gimasen, Apo. Mga Ilocano kasi, kami mga Ilocano, <clears throat> ito yung favorite namin. Lalo na pagka bagong luto. Yun, no. Tapos may sahog na isda. Either bangus, tilapia. Basta ano, basta inihaw. <clears throat> O kaya prito, pwede naman. Inihaw, prito, gano'n. Magimas, Apo. Di kwa. Mamigat nga gulay ti sidana. Gulay is life. Para bawal ma-high blood. Kain po, madam.
Sige po. Ano to? Kinigtot na baboy.
Kinigtot na baboy?
Kinigtot na baboy.
<laughs>
Kung may kinigtot na baboy, yan na lang.
Sarap ng gulay.
Hindi nakaluto. Hindi na nakahintay sa
Masarap ang gulay. Yun lang. Kain na. Sarap.